Isang masarap na merienda! Kumakain ka ba nito, kapatid? Anong tawag sa lugar ninyo nito? Dito sa amin, ang tawag luyang. Isang saging na saba, niyog at asukal. Pero mas masarap siya kapag may margarine at butter. Isang magandang araw po! For today's video is magluluto ngayon si Suellen ng luyang. Isang pangmalakasang luyang. Ito ang mas mabilis, mas madali at mas masarap para sa amin dito sa aming lugar ang luyang. Ilalaga mo muna ang saging. At pagkatapos, maghahanap ka na ng niyog. Pero mabilis lang maghanap dito ng niyog dahil nakabalat na sila kay Sibyo. Doon sa inyong lugar, ano bang pampalakasang merienda ninyo? Dito sa amin, luyang ang mas masarap dahil mabilis lang siyang gawin. Dito sa amin, mabilis lang gawin ang luyang dahil ang mga ingredients ay nasa paligid lamang. Katulad nito, nagbabalat sila kay Sibyo ng niyog, edi magkukuha na lang ako dyan ng isang piraso para pang dagdag recipe ng aking luyang. Mas masarap kasi ang luyang pag may niyog. Kaya ito, naghahanap ako ng maliit lang na niyog. Kasi kunti lang naman yung kailangan ko. Nagpaalam muna ako kay Lakay Sibyo. Nakukuha ako ng isa kasi yung binabalatan niyang niyog is binibilang niya yun. Kaya nagpaalam ako sa kanya na kukuha ako ng isa para sa aming masarap na merienda. Ang luyang is masarap siyang partner dito sa kape. Kape lang kasi ang pampalakasang merienda namin dito sa bukid. Kaya kahit paulit-ulit mo itong kainin ang luyang at pabalik-balik mo itong lutuin, di ka talaga magsasawa at hinahanap-hanap ng mga bata. At ito, kasama ng aking makulit na pusa, nasa misa na. Ito yung pirasong niyog na pinagpaalam ko kay Lakay Sibyo. Kaya sisimulan ko na ang pagbiak ng niyog. Tabi-tabi sa mga bata ha, bawal gawin ito. Dahil kung hindi ka marunong nito ay wag na lang, para lang sa mga matatanda ang paggawa nito. Dahil ang Hawak ko ay nakakasugat. Kaya beware sa mga bata. Kaya ayan, nahulog tuloy ang isang nyog. Kaya pinulot ko muna at inulit ko ulit para mabiak ang isang nyog. At pagkatapos niyan, pag mabiak na yan, tsagadang! Kakayurin ng nyog. Sa Bisaya pa, mukagod og lubi. Kudkoron ang lubi. Oh. Shout out po pala dyan sa taga Davao City, Zamboanga City, Quezon City at Manila po, doon po sa Metro Manila. Maraming thank you po sa inyong suporta sa panonood po sa video ni Suellen Ilonggang Bisaya po. Shout out po sa inyong lahat. Kaya po sinubukan ko po talagang magtagalog sa hindi po makaintindi ng Bisaya. I try, try, try my very, very best. Kaya I will speak Tagalog. Ah, napa English. Kaya dyan, kinakayod ko na po yung nyog. Medyo mahirap magkayod pero sanay na po si Suellen dyan sa kayuran. Oh, hindi na po nahirapan si Suellen dahil sa trabahong yan is sanay na sanay na si Suellen magkayod ng nyog. Kaya hindi na ako nahirapan sa pagkayod ng nyog. Sabi ng mga matatanda, kapag nagluto ka, samahan mo ng lutong pagmamahal. Yung lutong pagmamahal na kusang loob mong ginagawa, tapos hindi ka nagdadabog. Yung pinaghirapan mo talaga ang ginagawa mong luto. Kaya ang resulta, masarap ang luto mo. Ayan na po yung nilagang saging. At dito po is nakabihis na po si Suellen dahil basang-basa po talaga ako sa pawis. Kumuha po ako ng dahon ng saging dahil mas masarap po kapag nakapatong ang luyang sa dahon ng saging dahil ang dahon ng saging ay nagbibigay bango doon sa luyang. Dito sa amin, lalo na kapag may okasyon, laging bida ang dahon ng saging. Kaya eto, sinisimulan ko na ang pagbalat ng saging. Para ready na siya, bayuhin. Mao na ni ron, di na kuno ko kabalo unsay Tagalog anang bayuhin. Basta sa Bisaya is lubkon. Sa Ilonggo, sa Ilongga is bayuhin. Daw ina nga anga na ni nga obra taman. Tagalog Tagalog di hindi taman gali man-an kung ano nang bayo sa Tagalog ay ambot na nga obra ni Suellen ah. Way gid ta tupa ni man. Katagalog Tagalog di hindi taman antong ano ng bayo. Bayo man siguro gyapon na ah.
Basta lobkon nga pagkatapos ihalo ng lahat-lahat ng sangkap. Simula sa niyog, sa asukal, at then lobkon. Pasensya na guys, parang hindi tayo kumpleto sa pagsasalita ng Tagalog. <laughs> Pandamay ni trabaho ani. Basta inana oh, unsa na sa Tagalog nang inana, lobkon, lobkon sa Ilonggo is gibayo, bayuhon. Nya kay wala man mi bayuhanan, naguba naman, na diri diyan ta magmantinir lang ta sa amuang itom na kaldero. Pasensyahan nyo na po yung aming maitim na kaldero is hindi talaga uso dito ang maputi ang kaldero dahil ang panggatong namin is kahoy. Ayan po. Ayan, dukduk ko na siya ba? Ayan, binabayo, ganyan. Hanggang mahalo lahat ang sangkap. Basta, dahan-dahan lang, ganyanin mo na lang, dahan-dahan lang para hindi mabuslot yung ating kaldero. Oh, ganyan. Binabayo. Tapos, lobkon sa Bisaya pa. Basta, parang katulad din man siguro ang salita ng Ilonggo sa Tagalog, binabayo. Oh, ayan, ayan na po ang ating finished product, ang masarap na luyang. Tara mga kapatid, magmerienda na tayo. Isang tasang kape lang ang katapat niyan. Sarap na sarap kami dyan. Ito, sinisimula ng tinitikman ni Suellen ang luyang. Ayan! Wow! Baka maubos mo yan, Suellen, ha? Oh, tara na! Kainan na! Lagoy! Napakasarap talaga. Madamo salamat sa inyong pagtan-aw sang akon video. Ito po si Suellen Ilonggang Bisaya. Thank you po for watching. I love you, horot! Ito na po ang aming luyang. Yahoo! Bye! Thank you for watching. Yay! Bye-bye! I love you, horot!